Sampung taon na sa negosyong tusok-tusok, iba't ibang sarsa, level up at panalo talaga.
Sa.
Sa San Jose City, Nueva Ecija, Kuya Alan's Street Foods, kilalang kilala.
Sa. Kayo yung isa sa sikat at patok na patok na meriendahan dito sa highway ng Abar. Yung kakaiba rito sa inyo, sir, meron kayong apat na sauce na pwedeng sausawan ng mga paninda nyo, no?
Mga sauce namin dito ay meron kaming cheese spicy, ah, sweet and spicy, sweet, saka yung garlic mayo.
So, sir, gano'n na po katagal yung pwesto nyo rito?
Ah, ten years mahigit na, bossing.
Mga price pala ng mga tinda namin ay mura-mura lang naman. Ah, ang kwek-kwek, twenty pesos. Ang kobin, thirty. Ah, yung isaw, ten. Fishball, ten din. Uh, kikiam, ten. Squid chicken ay twelve. At sa price ay meron tayong twenty-five saka fifty pesos. Kaya po yung mga hindi pa nakakasubok dito sa aming pwesto, ay ito lang po sa Kuya Alan Street Food. Sulit sarap. Ah, halina po kayo at invite ko po kayo.